Bawal po ito dito kay Facebook monetization mga Lodi, no? Kaya naman dapat aware po kayo para po makaiwas po kayo sa ganitong klaseng violation dahil pwede kayong magkaroon ng community standard kapag ka po ginawa nyo to. Dahil nga po mga Lodi, no, nag-umpisa na po ang kampanya dito sa election po mga Lodi sa Pilipinas, ay kaliwat kanan na po ang nakikita kong post patungkol dito, no? Yung iba nating kapwa content creator, nag-share na, nagpo-post na po ng patungkol sa politics. Ingat tayo dahil maaari po kayong magkaroon ng community standard violation po dyan at maaaring ma-restrict ang inyong monetization ng up to ninety days kapag ka po tayo ay nagpo-post ng patungkol dyan. Okay, politics man yan, government issues, or kung ano pa man yan mga Lodi, no? Iwas po tayo. Okay, mahirap pong ma-demonetize mga Lodi, or kung sakali man, mahirap pong magkaroon ng violation na maaaring maging cause ng pagkatagal po ng ating monetization invite. Okay? So, share nyo to mga Lodi sa mga kapwa natin content creator dahil baka mamaya meron pong makapag-invite sa kanila or uh, magpa-promote, no? Dahil uh, alam naman natin mga Lodi, no, na sa election ay ginagamit na rin po itong social media na which is dapat wag po natin gagamitin yung ating uh, Facebook account or Facebook page na ginagamit po sa monetization. Kung ayaw po natin na ma-demonetize tayo, pero kung gusto nyo talagang mag-promote po ng mga uh, kandidato, mga Lodi, no, ay gumamit po tayo ng ibang account. Huwag natin gamitin yung ginagamit natin sa monetization. Yung hindi natin ginagamit sa monetization, yun, pwede po tayo mag-share doon ng patungkol doon kung talaga tayo ay sumusuporta sa ating sinusuportahan mga Lodi, no? Mahirap na magkaroon ng problema, baka ito pa yung maging dahilan ng pag-suko uh, mo dito kay Facebook dahil ang liit na nga ng kinikita, magkakaroon pa nga ng violation, which is yan po yung nangyayari ngayon sa maraming creator na uh, nagiging dahilan ng pagkatamad nila ng pag-upload dito. Maliit na nga yung earnings, tapos bigla nagkakaroon pa <laughs> ng violation. Kaya naman mga Lodi, mas mabuti na po yung nag-iingat tayo. Kung meron niya nakakagawa, nakakapag-share, nakakapag-promote ng ganyan, huwag na natin gayahin dahil hindi naman po sila magkakaroon ng problema kung sakaling gagawin natin yan. Tayo po ang magkakaroon ng problema. Napakarami na rin po mga Lodi nang lumapit sa akin na nagkaroon ng community standard violation dahil hindi sila yung nag-post, ha? Hindi sila yung nag-post. Nag-share lamang po sila ng post ng patungkol sa politics po nung nakaraang election pa, matagal na, o kaya man patungkol sa government issues, yung mga ganyang klaseng video mga Lodi, no? Kaya naman, iwasan nyo yan. Okay? Kaya huwag mong kalimutang i-share to sa mga kapwa natin content creator para aware sila at hindi na nila ito magawa at syempre, makaiwas silang magkaroon ng violation. At syempre, follow ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!